Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, dalawang NPA patay sa engkwentro sa Masbate. Hybrid rice para labanan ang epekto ng El Nino, pagtitibayin ng Agriculture Department. 59% ng mga Pilipino kontento sa Administrasyong Marcos Jr. ayon sa latest OCTA Research Survey.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawang miyembro ng New People's Army o NPA ang napaslang sa isang engkwentro laban sa Philippine Army sa Kawayan, Masbate kahapon, February 5. Nakasagupa ng isang platoon ng 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division ang 10 armadong kalalakihan sa Barangay Tuburan, Kawayan, Masbate alas 10 ng umaga. Wala namang casualty sa parte ng tropa ng pamahalaan. Dalawang firearms at war materials ang narecover ng mga tropa sa encounter site. Samantala, patuloy pa ring tinutugis ng militar ang iba pang mga rebeldeng NPA na tumakas. Pagtitibayin ng Department of Agriculture o DA ang hybrid rice para maibsan ang mga epekto ng El Nino na nanalasa ng mga bukirin. Ayon kay DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, na nakatuon sa hybrid na uri ng palay ang Masagana Rice Industry Development Program dahil maganda pa rin ang performance nito kahit sa panahon ng tagtuyot. Binanggit ni De Mesa na magkukulang sa patubig ang rain-fed areas dahil sa mararanasan ng peak ng El Nino mula February hanggang March. Para tulungan ang mga magsasaka, naghanda ang DA ng cloud seeding operations at pagtatapos ng small-scale irrigation projects. Nasa 59% ng adult Filipinos ang kontento sa pamamalakad ng Administrasyong Marcos Jr. base sa resulta ng OCTA Research Survey. Lumabas sa tugon ng masa survey na dissatisfied ang 14% ng mga Pilipino sa pamamalakad ng kasalukuyang administrasyon, samantala 24% ang nananatiling ambivalent. Ayon sa OCTA Research, naglalaro sa 53% hanggang 71% ang performance rating ng current administration sa major areas. Lumabas din sa survey na ang mga Pilipinong nasa Class E ang hindi pinakakontentong socio-economic class at 40% ang sumagot ng dissatisfied. Samantala, 4% lamang ng adult Filipinos sa Class ABC ang nagpahayag ng dissatisfaction sa Marcos Jr. administration. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.